Okay, welcome back mga kalabtek sa channel ko. So ang ipapakita ko naman po sa inyo mga kalabtek ngayon is kung paano magpalit ng touchscreen ng Cherry Mobile Flare S7 2GB. Flare S7 2GB. So ayan mga guys, Flare S7 2GB. Yan yung model ng Cherry Mobile natin ngayon na papalitan natin ng touchscreen. So tatanggalin muna natin yung back cover niya mga kalabtek. Okay, so kapag natanggalan natin yung cover mga kalabtek is tatanggalin natin yung touchscreen niya. So gagamit tayo ng card na manipis tulad ng mga baraha. At kung hindi pa basag-basag yung touchscreen na papalitan nyo, kailangan yung i-blower ng kaunti para lumambot yung kanyang pandikit. Huwag lamang masobrahan ng init dahil baka mag-araw yung LCD, tatamaan yung LCD. Ayan. So ang pinakaiingatan natin dito mga kalabtek is yung matamaan natin ng LCD. Dahil pag natamaan yung LCD, pwede tayong magka-problema dahil masisira yung LCD. So ito kasi basag-basag na yung touchscreen niya, tapos nilagyan pa nila ng pandikit na masyadong mahigpit. Ayan. So dahil sira rin naman itong touchscreen natin mga kalabtek at saka papalitan din naman natin. Bahala nang masisira ito or maputol yung kanyang mga flex dahil sira naman ito. Papalitan na rin natin. Ayan. So i-disconnect natin yung mga flex na kailangan natin i-disconnect or dapat i-disconnect. Okay, ayan. So ngayon mga kalabtek is tatanggalin naman natin yung LCD or ilalabas natin yung kanyang LCD. So itong model ng Cherry Mobile na ito kasi mga kalabtek is masasabi kong medyo may pagka makunat na rin. Kasi kailangan pa ilabas yung LCD niya para mapalitan ng touchscreen. Hindi kagaya sa ibang mga Cherry Mobile na yung board lang niya or makina lang ang tatanggalin mo.
So ito, kailangan talaga ilabas yung LCD niya kasi sa LCD talaga nakakabit yung touchscreen. Hindi tulad ng ibang Cherry Mobile na sa board lang diretso nakakabit yung flex ng touchscreen niya. So itong touchscreen niya yung ngayon ang tatanggalin naman natin o ilalabas naman natin mga kalabtek. Tatanggalin natin yung touchscreen. So kailangan natin matanggal yung pandikit niya sa magkabilang gilid mga kalabtek. Ito kasi mahigpit talaga yung pandikit niya sa magkabilang gilid. So dapat natin itong matanggal. So ang pinakaingatan din natin dito mga kalabtek is yung matamaan natin ng mga flex or yung flex ng LCD. Ingatan natin maputol yan. Ayan. So itong LCD na rin mga kalabtek, iingatan na rin natin na baka mabasag natin yung gilid ng LCD, lalong lalo na yung sa pinakadulo niya malapit sa kanyang flex. Dahil pag nabasag niya ng kahit kaunti man lang ay pwedeng magka-problema yung LCD mga kalabtek. Okay, ayan. So sa pag-angat natin ng LCD mga kalabtek, dapat maingat na rin tayo. So wag natin masyadong biglain para hindi matamaan yung LCD. Ayan. So kung nakikita niyo, ito yung terminal ng flex ng touchscreen niya mga kalabtek. So tatanggalin natin itong tape na ito mga kalabtek para matanggal natin itong natitirang flex ng touchscreen niya na tinanggal natin. Ayan. So dahan-dahan lang tayo sa pag-angat nito or pagtanggal nito mga kalabtek para hindi mabasag yung LCD. Ayan, so tanggal na ngayon. So lilinisin lang natin yung LCD mga kalabtek. So ang susunod mga kalabtek is lilinisin natin yung center case ng cellphone. Tatanggalin natin yung mga natitirang glass ng touchscreen sa gilid at saka yung mga pandikit na iwan ay tatanggalin na rin natin yan kasi may sarili rin namang pandikit yung bagong touchscreen na gagamitin natin. So lilinisin natin yung center case mga kalabtek para hindi makalsuhan yung touchscreen na ipapalit natin, para maganda yung pagkapit ng touchscreen na bagong ipapalit natin. So titestingan natin ngayon mga kalabtek. Bago natin i-fix yung touchscreen mga kalabtek is matestingan muna natin kung okay ba yung touchscreen na ipapalit natin.
Okay yan. So paano naman titestingan yung touchscreen natin mga kalabtek? So punta tayo sa my number. Then pindutin natin ang 1 to 9 or 1 to 0 kung hindi ba maglalaktaw yung pagpindot natin. Ayan. So okay naman mga kalabtek dahil hindi naman siya naglaktaw. So punta tayo sa send SMS. Punta tayo sa write message. Ayan din. Palabasin natin yung mga letra or keyboard niya. So guguhitan natin ang bawat linya ng mga letra. Ayan. So kapag nag-straight yan siya mga kalabtek, ibig sabihin okay naman. Pero pag nagliko yung guhit mo mga kalabtek, ibig sabihin may problema yung touchscreen. At panigurado ka rin, isa-isain mo yung mga bawat letra. So okay naman yung touchscreen natin mga kalabtek. So kailangan na natin tanggalin para i-fix na natin ng maayos. So lilinisin na lang natin yung LCD mga kalabtek. Ayan. So tatanggalin natin yung silupin ng touchscreen natin na bago. Kasi may silupin ito siya mga kalabtek na parang kasali sa warranty sticker niya. Ayan. So ipapatong na natin. Then i-attach natin yung flex ng touchscreen. Huwag natin kalimutan i-lock yung kanyang clip.
Ayan, so i-align lang natin yung LCD. Dapat maganda yung pagkahulog niya doon sa kanyang lalagyan. Ayan. So sisiguraduhin lang natin na maganda yung pagkapit ng touchscreen mga kalabtek. Ayan, kasi may sarili namang pandikit nito. So ilalagay na natin yung, i-connect na natin yung flex, mga flex na tinanggal natin. Ayan. So ganun lang kadali magpalit ng touchscreen ng Cherry Mobile Flare S7 2GB mga kalabtek. So maraming salamat sa panonood mga kalabtek. Sana'y may natutunan ka na naman sa video na ito. At kung nagustuhan mo po ang video na ito kalabtek, huwag kalimutang i-like, mag-share at mag-comment. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bago pang video. Maraming salamat again.